Para hindi makapasok yung tao tsaka hindi magtapon.
Eto, good news. Alam nyo bang itsura nitong R ten dati? Grabe, sobrang dugyot. Gawang dump site. Ngayon, nilalagay na ulit ng mga halaman dito. Pinapaganda. Meron na ring barangay tanod na nagbabantay pala dito. Literally. Talagang uh, tinitignan nila kung merong mga magtatapon din ng basura. Ganyan dapat, no? Di ba sinabi ni Yorme na itong lugar na to, huwag kayo magtapon ng basura.
So ito yung tinatanong ng mga karamihan, kamusta na daw yung R ten? Siyempre, after pagkaupo ni Yorme, more than a one month na. Marami pa rin bang mga tulongges dito? Pakita ko sa inyo kabayan, nakita niyo ba yung mga truck dyan, no? Dito kasi,
So dito yung favorite spot ng mga tulongges. Mahaba yung pila dito minsan, lalo na pag rush hour. At uh, sabay-sabay magbaba yung mga truck dyan sa mga port. Dito nila tinatarget yan, yung mga battery, lahat ng mga pwede nilang ibenta dito yan. Ha? Marami na rin mga footage yan, lalo na sa mga dashcam na nanguhuli, no? So hopefully sana babawasan na yung mga kon dito tulongges dito sa R ten Manila.
bangketa ng R ten, isa sa mga mahirap na linisin talaga to. Kasi di naman, puno ng obstruction talaga dito. Talagang uh, ina, ina-araw-araw na nila yung paglinis dito. Pero ganun pa man din, napuno ng mga tambak pa rin. Malawak naman yung kalsada. Mga nasa kanya to, to six lanes. So malamang liliit pa to lalo, no? Kasi ano, ini construction expressway naman yan, no? So kasama sa i-update natin ito, itong footbridge. Maraming mga tumatambay dyan, no? Ito ko ba yun, mga kwanto, illegal parking to, malamang, no? Yung mga truck dyan. Kaya maliit na lang yung kalsada ito, eh. Ito na guys, oh. Yan. So footbridge dito, isa sa kinakatakutan, tsaka konti. Lagi konto kiniklearing. Kasi nga di ba mapuno ng mga kwan dito, mga basura.
So itong footbridge sana, useful sana to sa mga tao na tatawid dito papunta sa kabila. Pero nangyari dito, eh, parang inalisan doon ng bakal to eh, para hindi siya magamit. Kasi ngayon, oh, nakakatakot na dumaan dito, lalo na paggabi. Parang takbuhan doon ng mga snatcher, no? Eh talaga namang tingnan mo dito, gano'n kadilim. Tapos yung gilid niya, oh, di ba, puno pa ng mga basura. Talaga matatakot ka dumaan dito, no? Wala pa masyadong mga pailaw yan. Tapos yung sa baba niyan, naging uh, squatter area. Unting-unting nakakalbo nga itong uh, footbridge, oh. Ina, inaaraw-araw na yung uh, clearing dyan, pero kan pa rin, naging dugyot pa rin talaga siya.
Alright, so nandito na tayo sa Center Island ngayon ng R ten. So pakita ko sa inyo yung pagbabago. Ito yung mga nilagay nila bagong halaman, no? Ito yung mga bagong tanim. Di ba, mas maganda na siya ngayon, no? Wala na mga basura. Puro mga halaman na lang. Kamusta na dito?
Ah, okey lang, bantay-bantay sa magtapon ng mga basura.
Parang napapansin ko ngayon, sir, wala na masyadong mga basura dito.
Ah, kaya may may nagbantay naman.
Lagyan na rin ng halaman to.
Oo, nilagyan na rin.
Malaking pagbabago. Dati, dati kasi meron lang tong kahoy.
Oo.
Para hindi makapasok yung tao tsaka hindi magtapon. So, upuan talaga.
Hindi, eh, sinisira, eh.
Sinisira nila, no? Mga tulongges talaga, sir, no?
Oo, sinisira.
Ngayon, mapapansin mo dito, malinis na. So, yung bantay dito, sir, uh, ano oras?
Galing sa alas sais hanggang alas sais rin sa hapon.
Ah, twelve hours. twelve hours duty. Yung sa gabi,
Oo. Gabi gano'n din.
meron din, ah. twenty-four hours na dito.
Oo, kaunti na lang. Kanina may nakuha kami, isang tao na lang. Primero sitahin namin, okey naman, pero pangatlo, 'di na, eh, barangay na 'yon diretso.
Ah. Wala na, huli na. Anong barangay sakop nyo dito, sir? Happy Land kayo, Aroma?
Eh, Happyland.
Happy Land. Kakatanim pa lang yan. Sisimula pa lang to, sir. Laki pa yan.
Oo.
Diba? Ang, ang gandang tignan ng Center Island ngayon. Iba talaga ang leadership ni Isko. Dati ka ba napakita ko sa yung before nito? Ha? Grabe, sobrang dugyot dito. Yung mga basura, hindi lang galing dyan. Malapit dito, galing pa sa mga kalooban. Yung mga, yung mga maliliit establishment, dinadala nila dito. Usually, dinadala nila dito, kanyan, gabi. Para hindi makita ng mga tao. Yan, may mga sinusunog nila dyan, no? So ngayon, masabi natin na may pagbabago talaga dito. Kakasabi lang ni Yorme na huwag dugyutin, di ba? Oh, so yung dating puno ng basuran, ito na ngayon, pinapaganda na. So pakiusap ni Yorme sa mga dito or nandito malapit sa R ten, corner Kapulong, huwag niyo tapunan ng basura to dito. Ang sabi niya, dyan na lang daw sa bangketa. Kukolekta naman ng mga garbage truck yan dyan eh. Oh, huwag kayo magtapon dito. Kasi bagong lagay lang ng mga halaman niya, no?
Tsaka yung mga puno dito, hindi na naligtas, tinan mo. Nakalbo na, oh. Hindi naligtas yung mga ibang puno dyan. Oh, laki ng improvement. Dati kasi puro kahoy dyan. Kala nga nila, dito may mga H S pa dati yan, oh. At paalala sa mga taga dito, huwag kayo magtapon ng basura. Yan lang sa bangketa kasi araw-araw naman dumadaan dito yung garbage truck. Ito, twenty-four seven yata sila dito dumadaan. Tapos yung mga D P S pa, naghahakot pa dito yan. Tayo dito. Yung nasunugan, dito yon sa area ng ano, R ten din. Ito ko ba yun? Ito yung nasunugan dito.
O, di ba? Ang gandang tignan kapag may mga halaman at walang mga basura itong Center Island. Ang punta natin dun sa may U-turn slot. Yan yung nakalbo talaga, literally halos ubos yung mga halaman tsaka mga puno dun. Wala talagang natira. Parang ang disyerto. Pero tignan mo naman ngayon, no? Dito kasi, sa mga di pa nakakaalam, maraming mga nag-aantay dito ng mga scavenger. Pag dumating yung truck, example, mga may dalang basura na may mga plastic na nakikita nila, aakyat yan sila. Tapos biglang baba, kaya may mga ilang aksidente na nangyari dito. Ah. Yung kamay, paa, natamaan, nasugatan, meron pa nga natanggal, no? Ganyan katindi. So ito po yung sinasabi ko nakaraan na parang disyerto. Diba? No, biyak-biyak na rin kwan dyan, no? So sa tulong ng kwan yan, P D O, yan yung pagpapalagay nila ng mga halaman. Actually, nung punta kasi natin, ubos na silang stock, pero ngayon natapos na. Yan, ito na naman sila, nasusunog na naman dito sa Center Island, no? Yan yung mga tanso, oh. Grabe, umuusok pa.
Dito na tayo sa kabilang side. Yung mga basura, dito nyo itapon kasi meron na mga nagkokolekta dito. Diba? Para maayos. Kaysa dyan nyo itatapon. May mga halaman. Saka yan, puno. Oh. Hindi naubos yan. Ito, bawat uh, oras, meron mga kanyan, garbage truck. Ito yung bagong uh, collector ng kwan eh, ng Manila ngayon, itong uh, Lionel. Kaya ako talaga, ma masipag yung mga paghahakot nila dito. Ubos talaga yung basura.